Ayun guys, pauwi na kami. Oh. Dito kami dumaan sa Kasukalan. Kabundukan nga ito guys. Ha, ay, nauna na yung ano, naiwanan na kami. <laughs> Dalawa kong alalay. <laughs> Pasabay. Hu! Up! Di ba? Yan oh, dinadaanan namin. Kung saan saan nakakarating si Super Gala. Hindi na Super Yaya, Super Gala na. Ayan guys, ang daanan namin oh. Pag nagkamali ka dyan, nagkamali talaga. Ay. <laughs>
<laughs> Bulunan ka pa, Lola eh.
Grabe yung daan dito guys oh. Makarating lang dun sa batis na yon.
Yan, dito.
Yung paakyat oh.
Diyan yan.
Ayan oh. Oh. Naririnig nyo ba yung huni ng ibon? <laughs>
Parang tao.
Magaganda raw kaming tatlo. <laughs> Sabi ng ibon. <laughs> Ha, grabe. Ang lalaki ng bato dito guys. Sino yun? <laughs> Ay, Ate Monjoy.
Maganda dyan, oh. Gusto ko dyan maligo.
May naliligo pa doon oh.
<laughs>
May naliligo kasi diyan kanina guys, kaya hindi kami diyan.
Ano ka ba? Oo. Lang.
<laughs>
Wala na na.
May naliligo pa.
May isang paslit na naliligo.
Grabe kaya lang yung mga naliligo dito guys, nagkakarat.
Sarap mo yung maligo kasi epal yung iba eh.
Ayusin mo yan ha, baka lumangoy ka dyan, nandyan yung cellphone ko. <laughs> Dito pa kami dadaan. Ang linaw ng tubig guys. Oh.
<laughs> Hindi na ng tubig, oh. Diba?
Ganda nandito ulit ko, linaw.
Ang sarap dito. Ang lalaking bato dito, guys, oh. Adventure. <laughs> Nag-adventure kami dito sa malalaking tipak ng bato. Grabe, oh. Pero guys, ang ganda ng tubig, oh. Kita niyo yan? Ang ganda ng tubig. Ang linaw. Talagang batuhan siya. Ayun na yung mga kasama ko. Andito pa ako. Nagbibideo. <laughs> Lubos-lubusin ko na guys kasi pag nakabalik ako ng Pasig, taon na naman ang bibilangin. Saan yun dito? Nawawala na ako. First time dito sa banda na ito. O, diba? Ayan o.
Kasi dito tayo naman, di naman tayo dito dumaan eh.
<laughs> First time sa ano na yan, sa daan na to. Uy! Ano yun? Sumabit. May sumabit sa binti ko. Para akong lasing nito na hindi nakainom. <laughs> Against the light. Up! O, diba? Daming puno dito guys, oh. Against the light. Ganyan. Oh. Tabi-tabi po. Uwi na po kami. Tapos na po kami. Maligo. Init. Against the light talaga, oh. Hi! Huhuy! Pag ganyan, ang ganda. Oh. Ayun na. Diba? Ayun kabundukan niyan guys, oh. Pinanggalingan namin. Bundok ng Sierra Madre, ayun. Kaya ang lalaki ng bato.
Pauwi na kami, guys. Di ko alam kung anong tawag dito sa ano na to. Parang talong siya, oh. Pero hindi naman siya talong. Totally. Ayan guys, oh, di ba? Ganda. Yun, no, yung aming ano. Dito na kami sasakay.
Sakay na po kayo. Hayaan niyo na po maglakad yung mga bata na yan.
Ha? Sasakay na ba ako?
Opo, kayo.
<laughs> Senior.
Ate, mauna ka na, ate.
Iba talaga pag senior, ano?
Oo, oh, mauna na po maglakad yung mga
Hi! Ay! <laughs> Against the light. Pauwi.